So yun mga chupapi, isa to sa mga common issue talaga ng Z200. Actually kahit sa ibang motor, kung mapapansin nyo yung manibela nyo na nagkakaroon na siya ng kabig or meron na siyang sariling mundo, gusto niya lumiko sa kanan, gusto niya lumiko sa kaliwa, kahit nakadiretso naman yung manibela nyo, pilit kayong hinihila sa kaliwa't kanan. Ito lang po yung ano dyan, pangkaraniwan yung i-check. Huwag muna kayong tumalon kung saan saan, kasi medyo maliligaw kayo kung saan saan muna kayo pupunta. Ito yung pinaka-basic na dapat nyo i-check pagka nararamdaman nyo na nagkakaroon na ng kabig yung manibela ng motorsiklo nyo. Kasi ganito yung nangyari kay brother, kung saan saan na napunta, saan saan na niya pina-check, pero kung ano-ano na pinagagawa. Pero nandito lang pala yung problema, napakasimple lang. So unang-una, pag nagkakaroon ng kabig yung manibela natin, i-check natin yung play nung steering natin. Dapat yan, pre-play. Wala po siyang parting naninikit o parting matigas. Dapat yan, pre-play lang. Ito, napansin ko yung kanya, meron siyang part na matigas dito sa bandang gitna din. Banda rito rin, sa bandang gilid, matigas siya. So, anong nangyayari niyan, parang pilit kang hinihila pabalik doon sa part na matigas na yon. O, niliko mo dito, pilit kang hinihila doon sa part na matigas na yon. Kaya nararamdaman nyo, parang may sariling mundo yung motorsiklo nyo. And then, i-check din natin. Ito, napakahalaga nito. Ito, maraming na ano to, na-overlook sa pag-check up kung bakit nagkakaroon ng kabig yung motorsiklo natin. I-check nyo yung bearing dito sa gulong mismo. Ha? I-stand nyo yung motorsiklo natin, lagyan nyo ng kalso sa ilalim. Then, hawakan nyo dito. Tingnan nyo kung may kalog. Ayun, no? Napakalakas na ng kalog. Yun yung hindi napapansin ni brother. Tsaka actually, pina-check mo na rin to sa iba, eh, no?
Oo, pinatext na na. Pinacheck ko na yan, puro palya.
<laughs> Puro palya, hindi nila nakita yon.
Nakita.
<laughs> So, ito yung ano, na-overlook nila. Yung bearing dito mismo sa gulong ng motorsiklo natin. Kasi pag ginagamit natin lagi-lagi yung motorsiklo natin, wala naman forever yan. Lahat yan, nagwo-worn out yung mga parts niyan. So, itong bearing, nasisira yan, lalo na pagka medyo malubak yung dinadaanan natin. So, pag naramdaman nyo yan, napakalakas na ng kalog nito. Nararapat na yan na magpalit na tayo ng bearing. Dito sa steering bearing din, dito sa bearing sa gulong, actually naka-ready na yan. Papalitan na natin parehas yan kasi medyo matagal nang pinoproblema ni brother to. Napakadelikado kasi nito pagka yung totally kumalas na yung mga bulitas doon sa bearing natin. Pwedeng mag-stack up yung gulong ng motorsiklo nyo habang tumatakbo. Pwedeng manikit sa preno yan kasi tumatagilid yan na ganyan eh. So nararamdaman nyo, nagkakaroon talaga siya ng kabig.
Ayan o, dalawa po yung bearing yan, kaliwa't kanan. So kailangan palitan na natin yan ng isang set na. Then, gawin na rin sa steering system. Then, ito, isisingit ko na lang to. Isa sa mga pinanggagalingan din ng kabig ng manibela natin o ng motorsiklo. Pag yung alignment ng gulong sa hulihan tsaka gulong sa harapan, misalign siya. So, kailangan masisilip natin yan na pantay talaga siya. May alignment naman yan dito sa gulong natin, doon sa may kadena, pwede natin i-adjust yun kung napansin natin na medyo nakahapa yung gulong sa likuran. Kailangan niya pantay from here sa rear wheel tsaka sa front wheel. Yun lang naman yung pinaka-basic na i-check natin pag nagkakaroon ng kabig yung motorsiklo natin. Dito sa steering, bearing, then sa gulong sa front wheel, sa gulong sa likod, pwede na rin i-check. Pero pinaka mahalaga dito, ma-check nyo yung alignment ng gulong. Kasi yan talaga yung pinaka-common na dahilan kung bakit nagkakaroon ng kabig, gewang, or sariling buhay yung motorsiklo natin, gustong lumiko. So yun, sana nakatulong yung konting shinare ko sa inyo na kaalaman para sa regular maintenance ng motorsiklo natin. Maliit na bagay lang to, pero malaki yung epekto pagka napabayaan natin. Pwede tayo madisgrasya, pwedeng magkaroon tayo ng mas malaking problema. So paano, thank you very much mga chupapi. Salamat sa panonood nyo. Salamat din sa mga chupapi natin na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin. Lalapag ko na ang closing ceremony sa inyong kapayapaan. Humayo kayo at nang makarami.